Mga nakakilala sa akin, alam niyo mahilig ako sa laruan. Ito, mga Megazord. Oh. Ay, parang ukay-ukay yung kasama ko si Kelsey. Ano mararating ng 500? Okay, ano mararating ng 1,000 ko? Okay lang yan.
Kyle, ano ginagawa mo dito?
Titingin-tingin.
Titingin-tingin ka? Nandito tayo ngayon sa 5K Japan Surplus. Idol, ay, tropa ko to eh. Asan nga ba? Nawala, ayun eh. Busy siya eh. Ngayon guys, nandito tayo. So may challenge ako ngayon. Anong mararating ng 1,000 ko dito?
Yan.
Sa shop ni Boss Shimo. So guys, itong surplus to, mga Japan surplus. Ayan, makikita nyo, merong mga yan. Sa mga nakakilala sa akin, may mga toys dito. Ayan oh. Uy, ang gaganda oh. May Matrix pa dito. Matrix, Mask Riders, kung ano-ano yan. Pinakita ko dito sa baba, may Optimus Prime dito. Tingnan natin kung ano mararating na 1,000 ko. May gitara guys, ayan oh. Mga ano to, mga deals na steel. Tapos may mga Batman dito na, ano yung Batman na ano ba to? Ito ba yung sa ano? Hot Toys ba to? Cos Baby? Uy! Hot Toys na Cos Baby oh. Oh, sabi ko na eh, hindi ako pwede mamali eh. Hot Toys na Cos Baby na Batman. Angas, angas.
Gusto niyo bike na Maserati?
Ha?
Bago gusto niyo bike na Maserati?
Maserati ba dyan? Bro, may nag-a-alarm ata dito. Guys, may mga ganyan. Ayan oh, angas. Family Grand Prix. Ang dami, ang dami ko ano dito guys. Ayan. May mga mugs. Ayan. Gusto nyo ililink ko sa inyo yung shop niya. Ito. Ayan. Kasi may mga toys pa dito. Megazord oh. Sa mga nakakilala sa akin, alam niyo mahilig ako sa laruan. Ito. Mga Megazord oh. Ganda. Uy, diecast. Angas. Rengoku, Sakura. Walang kwenta yan. <laughs> Pinakawalang kwenta sa Naruto. Joke lang. May mga design dito, may mga display guys. Tapos may mga ganito. Ayan. Kasi napakadami. Bumisita ito. Uy, Hellboy! Ay, ito hindi binebenta. Ayan o. Kita nyo yan. Not for sale. Hellboy, angas. Ito, NECA to bro, no?
Oo, ne, kaya.
Oh, may hook pa dito. Wala na si Wolverine.
Wala na.
Nako.
Pinampok ko na.
Yung pa na may trip ko eh. Ay, may mga One Piece guys. Pero not for sale to. Kay boss yan. Napakadami dito. Ngayon ang challenge ko, ano mararating na 1,000 ko. Sobrang dami. Ayan o. Ayan si boss. Boss, kaway ka naman sa vlog natin.
Unang beses ko mag-vlog ng ganitong style.
Trampoline mo yun.
Ay, hindi. Nag-vlog na pala kayo. Parang ukay-ukay. Yung kasama ko si Kelsey. Ano mararating ng 500? Okay, ano mararating ng 1,000 ko?
Oo. Ayun.
Ano mararating ng 1,000 ko ngayon?
Ano nga kaya?
Ha?
Ano kaya?
Ay, may mga ano-ano pa dyan, random stuff, helmets. Yan, bisita lang kayo dito. Kung taga-cab kayo, guys. Yan, marami pa dyan. Marami siyang items dito. Libot-libot lang kayo. Ngayon ako maglilibot.
Nag ano, ultra diesel oh.
May mga ruler pa, oh. Ah, ano yan?
Ultra diesel.
Tourer, oh. Tourer. <laughs> Guys, may mga ano pa dito. The Beatles postcard. Oh, may mga cards na random. Pokemon cards, oh. Uy, kumikinang na ano. Na Bolchon. Japanese. Baka jackpot pa to. Mga ganito din, oh. Ayan, oh. Familiar ba? Ayan, dami dito. May mga postcard ng mga... Ito, di ko makilala yan. Na display.
Ano to Xbox ah.
Ano yan? Controller. Guys, may ano pa nga dito, eh, prosthetic. <laughs> Ganun kalupit dito. Kasi, ano ba to, rando? Ay, walang ulo. Guys, may mga ano dito. Ayan, mga glass. Ay, may mga ganito. Ano, mga display. Display, may mga geisha dolls. Ayan. Elepante. Bears. Kung ano-anong... Uy, ganda naman nito. Ostrich. Angas. Mamaya, update ko kayo sa nabili ko. Okay. Naghahanap pa kasi ako eh. Oh, may mga clocks dito. Ganda nito. Uy, babasagin. Babasagin, babasagin. Baka mabasag ko. Kulang 1,000 natin dito pag nabasag ko yun. Yan. May mga ano sa mga nanay-nanay. Ayan oh. Abangan nyo sila. Nagla-live sila lagi eh. Ayan oh. Na-score ko sa 1,000. Nakita niyo yan. Hindi kasama to isang gitara.
Hindi ba
Quiz, magkano na gitara mo dito? Oh, 4K kasi yan. Hindi pasok sa 1,000 natin. Ito. GTR. Kita niyo yan?
Uy, ano bangis.
GTR yan, gar. Tapos meron akong
Uy!
S1000RR. Ayan o. Weng! Hindi ko pa kaya kasi bilhin to sa tunay na buhay.
Weng weng. Ah, kaya ganyan muna.
Ito muna. Ito muna, manifest lang.
Hmm.
Tapos meron ako dito. Civic Type R.
Uy, ang bangis.
Pang! Pang! Pasok yan sa budget natin 1,000. Yan, tatlo yan. Meron pa dito, boy. Ito pa, oh. Ito yan, Cos Baby. Ito pa, may tag pa yan, oh.
Uy.
Cos Baby, Hot Toys. Detachable si Batman. Tapos pwede mo ikabit to. Kompleto yan, oh.
Ay, oo nga ano.
Batmobile. Si Batman. Pasok mo dyan sa loob. Pang! Yan yung pangarap kong kotse, alam ni Gavin, yung R34.
34. Yan, Skyline.
Nakita mo yung mga collection ko na R34.
Hindi pa.
Kay Paul Walker. Basta marami akong ganun, pakita ko sa kanila.
Hmm.
R34, pinaka-favorite ko sa GTR line.
Nissan ano.
Tapos,
Hello Kitty.
Kulay blue yun, di ba?
Yan. Yan. Tapos, micros. Ito para sa bata.
Pang scientist.
Scientist! Ano, dami pa guys dito. Di ko kinuha lahat. Di ko kinuha lahat. Huwag kayong mag-alala. Sulit.
Sulit ang?
Ang pawis. Kung gusto niyo pa ng content na ganito, comment lang kayo dyan. Kasi yung ukay nagawa ko na eh, di ba? Ngayon, loot naman tayo ng kung ano-ano. Yeah. Uy, si Toki, oh. Toki. Sama ko na ata ito si Toki. Guys, mag-i-stretch ako ng budget kasi 200 daw to. Toki. 200. So, 1-2 ang nagastos ko. So, saan umabot ang 1-2 ko? <laughs> Ito, may One Piece pa dito guys, oh. Oh. Angas. Saka to.
A soft machine, no kerosene, could make her burn. She would break it clean. So she knows why I stare in her direction.